Kaibigan, ah, nandito tayo ngayon sa Scion Grove Farm namin. Kasi papakita ko lang sa inyo kung paano namin ni-recover yung mga nasalanta ng bagyo. Like for example, eto, so nakita nyo naman po, oh, punta doon. Wala na po, natumba na po yan. So ang tang ginawa namin is, nag-abono kami ng lupa. Ayan, kita nyo naman. And then, na-prune na rin namin. Pero pagpasensyahan nyo na, hindi proper yung pruning namin dahil kasagsagan po yan ng bagyo. Pagkatapos ng bagyo, hindi na namin yan nalagyan ng coal tar o pintura. So ayan, oh. Ito yung magiging result ng, ayan oh, meron na. Pero anyway, gagawa na lang namin yan ng paraan. Pero the least o magandang resulta ng ginawa namin is na-recover namin yung ano, yung mother tree namin for A V R Sweet Jackfruit. So ito rin, kita nyo naman, oh, almost natumba. So nilagyan na lang namin ng support. Kita nyo naman yan, oh. Oh, yan. May support yan. And then inabunuhan din namin ng lupa. So marami pa yan papunta doon. Papunta dito. Marami ito. Natumba rin. So as you can see, uh, this is uh, four year old. May video ako posted last year, so three years old ito. So ayan, oh, may bunga na. Ayan. So schedule for ano na to, in the next two weeks siguro, uh, schedule for ano na yan, uh, lagyan na ng ano, sako or cellophane. So marami pa po yan, marami yung natumba ng bagyo. Pero we are glad na kahit damage, maraming damage, uh, naisalba namin yung mga puno namin. So ayan. Aha. Ayan. Punta doon. So ayan lang po mga kaibigan. So I hope may natutunan kayo din kung sakasakali may mangyaring ganitong ano, uh, damages sa farm nyo. Uh, pwede, pwede, pwede niyong gayahin o pagkunan ng ito pa, eh, pala bunga ng isa, oh. Yan. Maliit pa lang yan. So ayan, no. Ito rin. Ito, kailangan na tong ano, kailangan na tong balutin. Ayan. Balot na, balot, balot na. Ayan. So, I hope makatulong din ito konting idea sa inyong mga kaplantito at plantita. So, ayan. That is our update for today sa aming isang munting Scion Grove Farm for A V R Sweet Variety na langka. World's Sweetest Langka.